Alam nyo ba?
Kamakailan lamang ay kinilala ang Apayao bilang isa sa apat na Biosphere Reserve ng Pilipinas. Ito'y dahil sa namataang active nest ng Philippine Eagle sa mga kagubatan sa probinsya. Nagsisilbi rin itong tahanan ng mga critical endangered species tulad ng Philippine Eagle. Pero alam nyo bang hindi lamang Philippine Eagle ang matatagpuan sa mga kagubatan ng Apayao? Maliban kasi sa agila na matatagpuan sa one thousand peso bill, makikita rin dito ang blue napped parrot o Tanygnathus lucionensis o mas kilala sa tawag na pikoy. Ito rin ay matatagpuan sa likurang bahagi ng five hundred peso bill. Ang ibon na ito, isang native sa Pilipinas, pero matatagpuan din ito sa mga isla ng Malaysia, Borneo, Indonesia, Greater Sundas at Sulawesi. Tinawag itong blue napped parrot dahil sa bughaw na kulay sa kanyang batok hanggang sa tuktok ng kanyang ulo. Sila ay kilala sa pagiging maingay, lalo na sa umaga at hapon, at may kakayahan din silang gumaya ng boses tao. Pero ayon sa Department of Environment and Natural Resources o D E N R, ang isang blue napped parrot na natuto na gumaya ng boses ng tao ay hindi na maaaring ibalik sa wild. Dahil nasanay na sila sa interaksyon at atensyon ng mga tao, mahihirapan na itong bumagay at mamuhay sa kagubatan. Sa paglipas ng panahon, unti-unti na silang naubos dahil sa pagkasira ng mga kagubatan at iligal na paghuli sa kanila. Near threatened na ang mga ito o malapit na silang ideklarang endangered species, kaya naman protektado sila sa ilalim ng Republic Act nine one four seven o Wildlife Resources Conservation and Protection Act. Dito, ipinagbabawal ang paghuli, pagbebenta at pagkatay sa mga ibon. Ngayon, alam mo na!